Perlin Karin.
Ako po.
Ah, ikaw.
Opo.
Sinong nangangailangan ng ano,
Yung mother ko po.
ng 2D echo po?
Ako po.
Opo.
Nakanvas niyo na po ba kung magkano?
Ang sabi po kasi dun sa may ano po, sa may Maligaya po, nasa 3.8 plus daw po.
Ah, 3.8.
Kasi kasama na po sa sugar tsaka mga
Opo.
Mm. Ah, sis, pakitanong mo nga kay Limen kung magkano yung 2D echo. Tawagan mo lang, nakaalis na yata. O kung sinong nakakaalam dyan, dyan sa may laboratory doon. Para saan tong ano, 2D echo?
Kasi po, Dok, nung one time po kasi, ay, Dok tuloy.
Ah, hindi pa po ako doktor. Ah, attorney, attorney.
Kasi po, ano, <laughs> ano po kasi, pina-check up ko po siya.
Pagka nakapasa na sa bar.
Kasi po nahirapan po siya huminga. Tapos yung, opo.
nagpalpitik po kasi yung ano ko, puso ko.
Ito po yung request po niya doon sa ano.
Nahirapan ako huminga.
Ah, okay. Meron tayong ano rito, tatanungin. Merong laboratory rin.
Okay po.
Ah, ano po ba yung nararamdaman nyo?
Para po ako nasasakal, tapos yung puso ko na naririnig ko, parang nagpapalpitik yung puso ko nung gabi nung madaling araw ng linggo.
Hmm.
Parang may nakabara dito. Tapos ubo ko na ubo ko.
Ilan taon na po kayo?
54 po. Meron po ako ano, diabetic, may sign of diabetic.
Bata pa po kayo ah. Mahilig kayo magkape?
Hindi na po, bawal na po sa akin.
Bawal yun. O, kape, soft drinks, chocolate.
Hindi na po. Nagme-maintenance po ako ng ano, ng sa sugar.
Oo, bawal.
Bawal na po.
Mm. So, halimbawa na 2D echo kayo, ano yung next step?
Yun.
Wala pa po sinasabi po yung doktor po eh. Sabi daw po, gawin daw po muna yung result, yung lab na po niya. Tapos pag nabasa po, doon po sasabihin ng doktor kung ano po yung next step pong gagawin sa kanya.
Itong sa ano nyo may consultation fee ito, magkano?
Yes. 300 po. 350 po.
Mas maganda kung dyan no, sa center natin, libre.
Yun nga.
Pwede niyong pabasa.
Ayun nga po.
Oo, pagkatapos.
Okay. Pwede naman po.
1.5. Meron kasi tayong ano, yung tumutulong dito sa barangay natin na kumbaga okay naman yung buhay nila.
Okay po.
So gusto nilang tumulong pa. So may tatawagan lang tayong magi-sponsor.
Okay.
Kung gusto nyo, ngayon na kayo pa 2D Echo. Ngayon na. Sige, ngayon na natin.
Kung pwede. Pero FBS tsaka ano, FRS, ano, yung
Sino pwedeng mag-assist? Paki ano, sa QC. Saan ba ano dadalhin? Sa may kamera yan, di ba? Si ano, si Sister, ha? O kaya, ano, sino pa bang ano, Yes, Sister Weng. Miracle Lady yan, Miracle Lady. Ano na siya, hindi na siya nakakabangon.
Nung isang araw po kasama ko nito eh. Apat na hospital pinuntahan namin. Okay lang, kaya na.
Ay, ikaw dinala ka ulit?
Hindi po, nag-assist na po ako.
Ah, akala ko dinala ka ulit.
Sino babantay dun?
Kaya na yan.
Oh, siya, ilang buwan ka hindi nakakabangon?
5 and 7 weeks.
5 5 months, 7 weeks.
5 months and 7 weeks.
So, ngayon, miracle lady na siya. So, yun. Ah, alam mo yung ano, kung saan nagpapa 2D echo si Sister Limen?
Yun kay Bautista po. Minsan po isa is ang imamalasakit.
Hindi, meron. Tawagan nyo na lang para mapa 2D echo na. Malaman natin yung result.
Opo.
Tapos balik na lang kayo rito. Tawagan natin yung doctor para mabasa kasi hindi natin pwedeng, lalo na yung nararamdaman mo, hindi natin pwedeng patagalin yan.
Yun nga po eh.
So, yun, Sister Weng, pakitawagan mo si Sister Limen para may hatid. Tapos yung sponsor natin na tawagan natin para ano. Okay? O sige, si Sister Weng Tagulaw na bahala. Check. Wow, beautiful Fairview. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa mga nangangailangan dito sa Barangay Fairview. Sa mga gusto pa pong tumulong, pumunta lang po kayo dito sa aming barangay. Pakihanap po si Bro Kuya Jun. Katulad po ng wheelchair, saklay, mga gamot, at iba't iba pa. Dahilan sa marami po talagang nangangailangan sa panahon na to. At sabi nga po, ang pagtulong sa kapwa ay pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Muli, maraming salamat po. Check. Wow, beautiful Fairview.